Good evening guys! Yan. For today's video ay magna-night trail ako. But kasama ko sana si Master Ali, kaya lang uh, nasira yung kanyang motor, yung kanyang clutch bumigay. Ano yun siya? So paiwan siya dito, dito kami titingga. Diyan kami matutulog. So need ko lang gumawa ng video, try kong mag night trail. Meron akong nakitang spot kanina, araw. So titingnan ko kung pwede, pero sabi naman nila wala naman daw problema doon. Ah. Kaya lang gabi, so so help me God. <laughs> Ah. Woo. Night trail tonight. Uy, bakit pumupuka-puka? You know, woo. Although dito may mga bahay naman, yung wala lang doon sa pupuntahan ko may bahay, pero ano siya? Ang tawag nito, walang nakatira. Ah, <laughs> dito ako dumaan kanina. So dinaanan ko to ng araw. So, kinabisado ko yung daan. Kaya para pag tinira ko to ng gabi, alam ko na kung paano daanin. <laughs> Dito, kita ang Kamaynilaan. Ayun ang Kamaynilaan. So papasok ako dito, my God. Shit. Shit. Ako lang mag-isa.
Bababa tayo dun. Daanan yan eh. Pero tingnan muna natin kung Maynila. Ang grabe. Kamaynilaan ba talaga yan? Yan ba talaga Maynila? Basta. Ewan. Basta baba tayo dito. Yarway. Huwag ka matutumba. Huwag kang matutumba. So, ito bagong butas to eh. Bagong buldos to dito. Wala pa nakatira. Sana walang tikbalang. Ha? My God. Kinakabahan tuloy ako. Doon dito sa kanan natin ay andyan dyan doon sa Kalakap. Pero didiretso ako. Kasi doon overlooking. Ah, ah. May bahay din dyan pero wala nakatira. Kaya okay lang mag-ingay yung motor natin. Hmm. Hanggang dito lang naman yan. Sa ibabaw na to. Hmm. Oh. <sighs> Grabe lakas ng hangin dito. Naku, baw na ako. Baw na ako, bumaw na. Atras ka boy. Kailangan ko bumaba. Baka matumba pa. Yan, may bahay dyan. May mga kubo pero walang nakatira. Dito bukas. Maganda to dito. Pinuntahan ko na to dito kanina. <sighs> Pero araw. Dilim. Ay, kaya natin. Up. May isa ba yun? Uy. Low na lang. Uy, namatay. Na. Ayaw umandar. Bakit? Naku. Lo. Ang dilim mo. Okay, liwanag na. Ah, akit tayo.
Yeah. Ah. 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 Ang taas. Ah. Ay. Akit pa kaya ako dun? Huwag na. Dito na lang. Baba na lang tayo. <sighs> Kinakausap ko sarili ko. Mahirap naman kung wala akong kausap. Ang masakit, hindi sumasagot yung sarili ko. Lalalalalalala. <laughs> Natawa ako sa sarili ko. Ba't ako nag-trail ng gabi mag-isa? Lalalalalalala. Tayo. Ah, ah. Ah. Uy. Downhill. Oh. <laughs> Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. Sarap. Uy. Dito daanan na. Ito yung daanan pababa eh. Pero ngayon ko lang ito susubukan ng gabi. <sighs> Ano bang ginagawa ko? <laughs> Ano ba kasi ginagawa ko? Gabi nagtitrail. Tapos mag-isa. <laughs> Ayun. Yung mga bahay dyan. May mga pailaw eh. Wow! Ganito pailaw oh. Dito may mga nakatira dito. May aso dito. Oh. Kagubatan na yun eh.
Wala, natatakpan yung overlooking. Dito both side, both side bangin, kaliwa't kanan. <laughs> Para-paraan lang yan, pero actually, hindi talaga, wala talaga akong balak tumuloy doon. Kasi dito ako sa paakyat umahon ay tumigil para makabuild akong maayos. <clears throat> Aha! Yak! May tae! Aray ko. Balik na tayo. Huwag tayo lumayo sa maraming tao. <laughs> Kinakabahan din ako. Kinakabahan din pala ako. <laughs> Uy! Lakas ng tama mo, Vlog Elgans. Wala. Uy. Uy. Ya. Ooh. Sarap. Sa Kalakoy Jimmy. Tindahan nila Kuya Jimmy. Dito kami kumain ng papaya ni Master Promotor at ng aking mga kasyamahan. <coughs> Pasok kaya ako dyan. Pero wag na. Uy, namatay ka na naman. Mamamatay. Build tayo. Ya. My God. Ginawa kong playground tong lugar na to.
Sarap sana mag-ikot kung may kasama ako. Kung kasama ko lang si Master Alik talaga, Master Alik, nakakainis ka. Sarap ikutin to eh. Kaya tama na nga. Ay. Ayoko na, tama na. Nasaan si Master Alik eh? Nawala si Master Alik ah.
Ano pinalit natin? X R M, no? Parang Bombay na Bombay.
Ayun. Ayun pala si Master Alik. Agad tayo dun. Ah.
Wala kasi yung kabibes ko dyan nga eh. Na gwardiya. Yung kabibes ko gwardiya.
Oh. Shout out sa Solo Boy. Kung walang yan to, hindi ako, hindi man lang ako sinamahan sa night trail.
Eh wala eh, nasiraan tayo eh.
Ayun lang, ayun. Yung mga kapatid na sira yung motor niya. Yung bumigay yung clutch, kaya ang plano talaga namin, night trail. Aray ko.
Kuha ka ng kape ron, oh.
Ayoko. Ayun, ang balak talaga namin, night trail. Kaya kami nandito ngayon. Isa sa mga uh, dahilan kung bakit kami nandito. Night trail. Problema, bumigay yung clutch niya, kaya hindi, hindi kami makaikot. Nakita mo ako doon? Umakyat ako doon.
Hmm.
Kita yung liwanag, no?
Siyempre, oh, kitang-kita yung ilaw mo rito eh.
Oh. So yun mga kapatid, <laughs> dito lang muna yung uh, video na to. Sayang at hindi matuloy-tuloy yung ikot. But next time siguro baka matuloy na. Please subscribe, like, and share at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para <laughs> Kinaba, kinakabahan pa rin ako dun. Kasi dun, pababa ako, hindi ko namalayan na nag-kill switch pala ako. Ayaw umandar. Pinatay ko si ilaw. Ang dilim, grabe. Talagang akala mo yung mata ko tinakpan ng ganun.
Parang ano lang, Magallanes lang yan eh.
Tapos, pakiwari ko, eh, Magallanes, may magkakasama tayo. Eh, ako lang mag-isa dun. Walang katao-tao. <laughs> Na, parang tinakpan yung mata ko.